Obviously, yung mga nangyayari ngayon sa media na naging topic si Sara, VP Sara, this is the sweet escape of BBM sa kanyang napakasikat at napaka-trending at milyon-milyon na views na singhot video. Ang galing, di ba? That's how BBM and all his friends manipulate the Filipino people. Alam nila kung ano ang i-feed sa inyo, alam nila kung ano ang ipapakain sa inyo para makalimutan ninyo ang totoong issue, yung pagkabangag niya. Imagine nyo, yung EJK kay dating Presidente Duterte naungkat na parang kathang isip pa lang yung mga sinasabi ng mga tao. Imagine nyo, pati yung threat na kathang isip pa rin na pwedeng mangyari o hindi sa Vice President ngayon na si Sara Duterte, pwede palang maging trending. E yung kitang-kita sa mata na mukha ng presidente na sumisinghot ng white substance doon sa video, pwedeng hindi paniwalaan kasi yun ang finifeed ng media. Tumatawa lang sila ngayon. <laughs> Tuwang-tuwa sila ngayon tuloy sa kanilang mga upuan at luxurious na mga pagkain na kinakain nila kasi sila ay mayayaman. At pati na yung mga mayayaman ngayon na nagbe-benefit ng admin ngayon, tumatawa lang. Sayang-saya sila. Kasi yung pinaka-enemy nila na mga Duterte ay tadtad na tadtad ngayon sa media. 'Di ba? Ang galing. Alam nyo, lagi natin sinasabi, yung mga taong nagsasabi ng katotohanan, yung mga taong fighting for the truth and justice for the poor, sila yung inuusig. Hindi nyo ba pa rin nakikita? Kung hanggang ngayon mga Pilipino, hindi nyo pa rin nakikita ang pattern, eh bulag na talaga kayo. Ako, naaawa lang ako sa mga Duterte kasi alam nyo, buong buhay nila, inaalay nila sa Pilipino. Dapat nga, yung taga Davao lang eh. Kaya nga love na love sila sa Davao eh. Kaya lang, inungkat natin eh. Parang sinasabi natin, pwede ba dalhin mo yan sa buong Pilipinas kaya nga naging presidente si Duterte? Tingnan nyo tuloy, yung private life nila, nako, nagkalat na ngayon sa social media at sa buong Pilipinas. Tapos, hindi nyo tutulungan at hindi nyo ipagtanggol? Aba, anong klaseng Pilipino kayo? Isa pa, bakit ayaw nyo pa rin maniwala sa video na yun?
Kahit na sabihin natin totoo o hindi, kitang-kita sa mata kung sino ang nandun. At according to trending posts, sariling relative ng presidente ngayon ni BBM ang nagpapatunay na siya nga yun. Tapos yung iba pang mga nakakakilala sa kanya, nagpapatunay na sumisinghot nga yan. Bakit ayaw niyong tanungin? Hello, mainstream media! Anong nangyari dyan sa Pilipinas? You are feeding the wrong information to the Filipino people at yun naman ang kinakagat ng mga Pilipino. Kawawang mga Duterte. Kawawang kawawa. Tapos, ang pinakaayaw ko talaga sa lahat, yung naaargabyado yung mga kabataan. Tapos yung video, private video na dapat hindi inilabas, yun inilabas na nakikita yung mga anak ng Vice Presidente, that's really unfair. Yan ang totoong against the rights of the kids or the children. Dapat yun talaga ang pagtuunan ng pansin. Bakit nakalabas yung video na yun? Well, obviously, kasi pro-BBM kayo. Ano bang nakukuha ninyo sa admin ngayon? Bakit parang love na love nyo ang BBM nyo ngayon? Which, ano bang nangyari? Sinasabing may flood control, tapos binaha, bahang-baha sa Manila, love pa rin ninyo yan, yung taong yan? Aba, may problema na yata talaga yung Pilipinas.